Nagtungo na sa presinto ang team ni Kim Chiu kasama na rin si Paulo Avelino. Present din si Sir Carlo Katigbak at Direk Lauren. Sadyang maraming negative na nangyayari. Para matapos na ito, kailangan ng matigil ang ginagawa ni Xian Lim. Maraming gigil na gigil, deserve na maikulong, hindi naman gustong gawin ito. Ngunit si Xian Lim naman na rin ang nagbibigay ng paulit-ulit na dahilan kung bakit kailangan umabot sa ganito. Mas mainam na daanin na sa legal kaysa sa pag-uusap nila. Lahat naman niyan ay ginawa na. Kinausap na nga rin ng mga boss together with head of director, Direk Lauren, ngunit sadyang matinik at iba ang takbo ng isip ni Xian. Ayon nga sa mga samot-saring komento, kinasal na nga sana sila noon ni Kimi kasi gusto na mag-settle down nito. Nasa thirties na pero si Xian ang pilit na umiiwas. Gusto lang maging binata, ayaw pa magkapamilya. Ayan tuloy, mas lumala ang sitwasyon. Feel ko din nakikita niya sa social media na malakas si Paulo Avelino ngayon at malayong malayo sa mga nakaraang relasyon ni Kim Chiu. Alam ko din kasi na nag-aaral ngayon si Xian Lim. Baka negative na rin siya sa financial, kaya siging pang-uuto ulit. Maraming nakapaligid na mga boss kay Kim Chiu. Malabong malabo na rin ang kagustuhan ni Xian Lim na makabalik rito. And obvious naman na rin itong si Kim Chiu ay in love na rin kay Paulo Avelino. Hindi na hahayaan na mawala pa ito sa kanya.